May bagong teknik ako sa propagation, kaya lang pagdating ko na lang. So ito maganda itong ano, gusto ko itong lumago kasi favorite plant ko to. Papakita ko sa inyo kung paano mag-propagate ng uh, hindi na babawasan yung dahon katulad nito ka Promdi. Kita nyo napakaraming dahon yan. Binawas ko yung pinakapuno kasi uh, sumaside na dun sa pinaka-soil niya. So pero nung tinanim ko siya dyan ka Promdi, kita nyo ang dami-daming sanga. Hindi man lang nabawasan yung uh, dahon niya. Hello mga ka Promdi, magandang araw sa inyong lahat. Uh, walang tigil ang ulan dito kaya hindi ako nakakapag-vlog, hindi ako makalabas ng bahay. Marami akong gustong gawin pero hindi ko magawa kasi madalas ang ulan. Kaya tambay ako dito sa loob. Pero ngayon ka Promdi ay uh, gusto ko munang um, ano, uh, lumayo dito. At uh, gusto ko maghanap ng mapagkakitaan kasi talagang mahirap ang buhay dito ka Promdi. So dapat gagawa ko ng paraan para ayun, uh, magkaroon din ako ng ano, yung sariling pagkakitaan kasi dito sa pag uh, bablog, this time wala talaga, wala akong mapuntahan dahil maulan. Two months na ito ka Promdi. So kaya yan, at uh, uh, pupunta muna ako ng Manila. Hindi ko alam kung saan ako pupunta pero uh, kinukontak ko naman yung friend ko. So ayun. Pero gusto kong ipakita muna yung garden ko dito sa inyo bago ako lumayas <laughs> papunta ng Manila. So bahala na kung anong madatkan ko doon, bahala na kung saan ako makarating. Basta maghahanap ako ng mapagkakitaan, makapag-sideline man lang kahit uh, pang tustos ng aking pagkain sa araw-araw. So ayan, pasyalan na natin ang aking garden. So ayun mga ka Promdi, inahanda ko na yung mga halaman ko bago ako umalis ng bahay. Uh, sinasampay ko dito yung mga aking ano, uh, nickel, uh, nickel uh, copper, o parang nickel, nickel plants, yung parang succulents na uh, hinahang sa puno or kahit saan man ihang, pwede siyang ihang. So ayan, uh, magkabilaan siya. Gusto ko kasi may space dito sa, may space dito paglabas ko ng pinto. So meron din ako dito, nilagay ko dito. So ito yung nilagay ko sa mga ano, yung sa vertical garden. Uh, nilagay ko diyan para pag umulan, diretso sa kanya, mababasa siya para hindi na kailangan diligan kasi hindi naman siya naalagaan ng ate ko. So ayan, uh, magkabilaan yung sampay niya. <laughs> Saka dito, uh, anuhin ko rin to kasi hindi rin madidiligan ito ng ate ko. So dapat dito sa medyo manaulanan yung ibang plants. So ililipat ko rin, ililipat ko rin yung mga nandun sa may bubong para maulanan sila kapag uh, Sakaling hindi na siya ma, ano, madiligan. So ayan. Naglagay na rin ako ng oregano dito para panlaban sa lamok, pero parang baliwala din naman. So wala na nga yung mga halaman ko dyan. At ayan, pinalit ko yung vertical garden. And then ayan, uh, magandang maganda na yung ano, parang gusto ko nang putulan ulit, pero ito kakaputol ko na naman. Uh, nakatatlong beses na akong putol nito sa loob ng isang buwan, itong uh, maroon plant na ito, copper plant na ito. So bagong putol yan, yung iba naman yung mga pokin. So hindi naman siya masyadong mabilis sa uh, mag ano, lumago kasi maliit pa rin naman siya, although dapat puputulan siya. So bago ako umalis, puputulan ko siya. Then ayan, maraming marami akong dapat uh, puputulan dito para pagbalik ko maganda sana. At uh, pangarap ko nga ka Promdi, may, may bagong technique ako sa propagation, kaya lang pagdating ko na lang. So ito maganda itong ano, gusto ko itong lumago kasi favorite plant ko to. Then ayun yung aking African talisay, overwatering na siya dahil sa sobrang ulan. Then yung aking mga nandito, Eugenia plant, uh, lumalaki na. So ayan. Tapos ito yung product of my bagong propagation. So siguro pag napunta ko sa bahay ng friend ko, magpropagate ako doon. So ipapakita ko sa inyo kung paano magpropagate ng uh, hindi na babawasan yung dahon katulad nito ka Promdi. Kita nyo napakaraming dahon yan. Binawas ko yung pinakapuno kasi uh, sumaside na dun sa pinaka-soil niya. So pero nung tinanim ko siya dyan ka Promdi, kita nyo ang dami-daming sanga. Hindi man lang nabawasan yung uh, dahon niya. Ganun pa rin, walang nabawas. At hindi man lang natuyo. So magandang technique yung ano, uh, propagation na yun. So wala pa akong nakikitang ganun. So yung friend ko lang nung nag, uh, ba, hindi naman siya nag-experiment, uh, napanood lang namin, pero iba kasi yung ginawa niya, kaya bali siya na lang, siya na rin yung ano, uh, gumawa ng propagation na yun. So, so credit sa aking friend na nagpropagate ng ganun ano, ganun idea, pero talagang napaka ano, uh, napaka gan, napaka inam nung ano na yon, ng propagation na yon. Hindi man lang nalanta, hindi man lang nabawasan yung dahon. Karamihan kasi sa pinopropagate natin at uh, nawa, na ano siya na lumulupaypay. Tapos na lahat nawawala yung dahon, natatanggal ng dahon. Pero yung ano yung ginawa niya, hindi eh. Parang katulad nito ginawa ko rin. So nakita niyo yun, isang puno lang yan, pero napakarami niyang branch. Pero hindi man lang siya nalanta. So sa daming branch na yon, so imposibleng hindi malanta. Kaya very effective yung propagation na yung ka Promdi. So ituturo ko yun sa inyo ka Promdi later. Then yung mga pinutol ko na ano yan, umusbong na yung mga dahon niya, yung Ang tawag dito yung mga Persian Shield. Uh, ito hindi ko pa na nga naputulan. So bago ako umalis, puputulin ko siya. Yung aking mga tea plants dyan, uh, tumataas na. At ayan, yung mga ibang halaman ko na nasa loob ng bahay, nilabas ko na para uh, hindi ko makalimutan kasi pag, uh, pag umalis ako mamaya, uh, hindi na, hindi ko na mailabas yung plants, di mamamatay yung sa loob. Ayan. So mga dinner plate, dinner plate, uh, nilabas ko na. Ang daming lamok. So ayan, uh, maganda yung halaman ko ka-Promdi, kaya lang na overwatering na siya. Katulad ng Monaika, pinutol ko ito. Uh, ayaw niya kasing maraming ano, ayaw niyang maraming tubig. Gusto niya maaraw. Kaya lang wala naman araw. So ayan, uh, sana umaraw na para ano, uh, gumanda siya. So ayan, uh, Dumpkin, ay ano ba tawag dito sa ano na to? Uh, yung plants na yun. Parang dumpkin yung ano yun eh, yung parang dipin ba siya. So nakalimutan yung pangalan niya. Parang basta may cane. Ayan.
Para magtao sa indo ng ayuda.
So ang ganda ng mga plants ko ka-Promdi. Uh, konting-konti na lang, so lalago na siya kasi bagong ano lang naman siya dyan, bagong mga tanim. Yung mga pinuputol ko nga, ang gaganda ng mga dahon niya. So ayan.
Bulan-bulan ng banwa. Sabihin na po, magkaigwa ng medical mission sa banwa.
So nagkapag-video ko ngayon kasi nawala yung ano, although may ulap pero lumabas yung konting araw at tumigil yung araw, tumigil yung ulan ng mga siguro mga two hours na. So may lumabas na araw. So ayan, kaya nakapag-video ko ngayon. So ayan ka-Promdi yung ginagawa kong ano, yung uh, landscape. Pero hindi pa siya masyadong gumaganda kasi nga sobrang ulan at uh, hindi ko mataniman ng gusto. So ayan.
Barangay Yuba, baluarte po ini ang tinapo.
And aking mga ano dito, tricolor na ano, uh, kalatia.
Po lamang
So tinabunan ko yung mga ano ko doon kasi hinukay ng manok, mga syngonium para hindi masyadong maano ng manok. So ayan, uh, iniiwasan na kasi hindi, hindi sila makaraan. Then ayan, uh, maganda pa rin dito ka-Promdi. Halos wala namang pinagbabago pero ayan, paganda ng paganda, pakulay ng pakulay. At uh, sana pagbalik ko maganda pa rin siya at uh, hindi magbago.
Mayaman maray ang banwa ng Lagonoy. Kay puhan kang lugar na ini ang East Mainland.
So ayan ang aking garden dito sa backyard.
West Mainland, magkaigwa ka mo ng sadiri ng duman. Dahil nagko
So ayan na, linis. Ang sarap ng bakuran na ganito ka-Promdi.
At syempre, dream nyo rin mga maging ganito. Although, syempre, lahat naman tayo naglilinis ng bakuran. Hindi lang naman ako mang malinis ng bakuran, pati sa inyo malinis din kasi nililinis nyo rin yan. Uh, ito lang kasi ma mukhang malinis na malinis kasi may ano, white stones. Uh, malinis talagang white stone pag ano, tinitingnan. Although talagang nililinis ko talaga yan madalas. At uh, syempre, uh, kahit yung dahon, uh, maya-maya nagwawalis ako dyan pag wala namang ginagawa. So ayan yung ano ko, ferns ko, maano na, makapal na at maganda na siyang ano, maganda na siya, konting-konti na lang. Siguro mga two months, siguro magbo-bloom na yung ano na yon, yung ferns ko na yung Boston ferns. Ah, yung ano ko diyan, yung ano, tinanggal ko yung plants pa ng dalian para pag wala ko dito, ah, hindi ko maasikaso. Siyempre, nilagay ko dun sa sampayan para pag umulan, maulanan sila. So ayan, walang halaman dyan. So yung mga ano ko naman sa loob ng bahay, snake plant. Ayan, uh, tinanggal ko muna, nilabas ko muna dito, yung iba nasa taas. Siyempre, ayaw niya kasi ng madalas mabasa. Kaya nandyan lang siya sa ano, sa, dyan sa gilid. Uh, yung ilalim naman niya nag-absorb ng tubig, na lalagyan naman ng tubig yan sa ilalim kasi pag umulan, yung tubig ulan diretso dyan sa gilid na yan. So talagang makaka-absorb pa rin siya ng tubig kahit hindi ko diligan yan. So ayan, kapromdi yung aking mga ano dito, uh, plants. Siyempre maganda pa rin uh, at maaliwalas tingnan. Ito, baka nalulunod na ito sa tubig. Ayun, nalulunod na nga sila sa tubig kapromdi, kaya hindi na siya masyadong lumalaki. Although yung iba kasi nakakaano yung ugat nila, nakakapag liwaliw na doon sa ilalim, gumaganda na yung dahon nila. Unlike dito na nasa paso lang yung ugat, so nabababad talaga sa tubig. Kaya eh, namamatay sila. Pero ayan na, hinahayaan ko na lang sila. Ayaw ko nang alagaan ng alagaan kasi mas lalong ano, uh, pumapangit kapag inaalagaan. Mas magandang pinapabayaan na lang. Yung red cherry nagiging, yung kulay pula, nagiging maroon na siya. So ayan, red cherry, red cherry. So kapag uh, talbos ng bagong talbos siya, maganda kasi pulang-pula siya. Ang gaganda ng mga pislilyo. Ang kintab ng mga dahon nila parang glossy-glossy talaga.
Makikiulan,
Yung cookies and cream.
sa Piman Siya po may pastay, siya po sincero.
Ayan.
Sincero sa indong makikiulan man iba.
Yung halaman ko naman dito kapromdi, inino ko doon sa pinag-iwahiwalay ko yung dapat uh, mabasa, uh, maulanan, nilagay ko sa ulanan. Tapos yung uh, ito naman, okay lang naman itong nandiyan kasi pag uh, umulan, yung tubig umaano dyan, sa ilalim niya may tubig. So nagkakapag-absorb pa rin yung water yung mga ugat niya sa ilalim ng paso. So kahit uh, hindi siya maano diyan, kahit hindi siya madiligan, so okay lang siya kasi nakakapag-absorb siya ng water.
So dito na naman tayo sa front yard, walang kasawa-sawa sa front yard. Marami akong gustong gawin ka Promdi. Gusto ko talagang magpropa ng mga plants katulad nito. Ah, sabi ko ipopropa ko ito bago ako umalis. Kaya lang hindi ako makapag, uh, hindi ako makaano, maka, ano yung tawag doon? Hindi ako makabuelo kasi hindi naman ako makalabas dahil palaging ulan. So palagi rin ako may sakit kapag uh, lagi ako nagpupumilit na lumabas. So ayan, hindi ko tuloy na propa. Uh, cutting propagation, maganda kasi yung cutting propagation na natutunan ko. So ayan na, uh, ano to? So mayroon pala itong ganito. So maganda siya. Ayun. So ito nga masyado na tong lush. Pero dapat ito ipopropa rin, dapat putulin kasi pag uh, masyado nang mataas, uh, hindi na maganda kasi na ano na nasasapawan na yung o naiwan yung mga nasa ibaba. Buti kung sa baba sumusunod din, kung hindi, di hindi rin maganda. So ayan. Yung pinutol ko ka-Promdi nga ito, marami ng uh, sanga. Yung iba hindi dumami, pero at least yung dalawa nagdouble yung sanga. Yung iba kasi dati dalawa lang o isang sanga lang, tapos ngayon dalawa na. So dito naman sa ibaba, lugi. Ganun pa rin yung ano niya, ganun pa rin yung sanga niya. Uh, tag-isa sila. Pero yung nandito sa ano, ayun o, uh, dalawa. So okay na siya. At least nadagdagan ng isa. Ako mapal syempre. Then yung isa nga dito, ang daming sanga oh. Ah, naging tatlo, yung isang sanga naging tatlo. Kaya okay na siya. So hindi na siya lugi. Worth it naman yung pag ano ko dyan, pagputol. So ito pa yung one of my favorite nga ka-Promdi, yung palagi kong sabi sa inyo. Favorite ko tong plants na ito, yung croton. Uh, marami na siyang sanga. So gumaganda siya kapag tag-init, kapag tag-ulan hindi masyado, parang nabubulok na sila kapag tag-ulan. Kaya lang ano, siyempre malapit na rin naman magtag-init dahil ano na ngayon, January, February, March, so April, uh, tag-init na yon. Although sabi hanggang ano raw yung tag-ulan ngayon hanggang March. Pero saglit na lang yun, one month, uh, two months. Ayun. So yan ang aking ano dito ka-Promdi, bago ko iwanan sa bago ko iwanan yung mga ano uh, halaman ko dito, gusto kong makita niyo muna. At syempre gusto ko mayroon akong remembrance bago ako umalis. Yun, sa ilalim ka-Promdi may tinanim akong mga ano diyan, uh, pokien. So papalaguin ko siya tapos bibilugin ko dito kasi gusto kong ano, gusto ko nga dapat uh, sinasabi ko sa inyo yung Eugenia plant para gusto ko may Christmas, uh, parang Christmas tree dito. Kaya lang naka-form na siya na bilog. So pag tumaas siya, mukhang magiging bilog din siya. Depende kung ano, kasi hayaan ko lang naman siya. So ilang buwan ako mawawala dito. Uh, pwedeng siyang lumago na pataas, para, pwedeng pa Christmas tree. So dalawa siya mayroon din dito.
Ayan, kasi naka, ano talaga, naka-ready na sa paso. So, ilang matagal-tagal ko rin siyang iwanan, kaya pwede siyang maging possible na tumaas. Pwede kong i-form na uh, Christmas tree. Diyan naman ka-Promdi sa likod na yan, ah, naglagay ako ng mga santans, santans na uh, medyo light yellow saka santans na orange. Uh, mayroon din naman ako ditong tinanim na uh, wala pang flower. Pero matagal na kasi ang ka-Promdi, so saglit na lang mag, magpa-flower na siya. Uh, kasi nasa ano na siya, nasa pot, nilipat ko diyan, so mataas na siya. At uh, magto two years na yata yung ganyan, hindi lang lumalaki dahil nasa uh, na ano siya doon, nasa supok ito sa paso na maliit. Kaya ayan, nila, nilagay ko dyan, so hoping na uh, lumaki na siya. Siyempre yung aking tea plant dito napakaganda. Ay, nakikita nyo napakaganda ng aking tea plant dito. So ayan, ngayon ko lang siya nakita uli na walang tubig, na tuyo. Ayan, medyo uh, nawala yung pagka-glossy niya, pero magandang tingnan. Ayan, very last nga ang mga halaman ko dito ka-Promdi sa bandang ito. Pero sa ilalim nga, uh, tinataniman ko kasi bakant siya. Uh, may mga tinanim ako dyan ng mga Mexican Petunia, saka Persian Shield. So mabubuhay naman yun kasi maulan. Kahit hindi naman dinidiligan, nabubuhay yun dito. Yun nga, nakalimutan ko pa ka-Promdi ito. Hmm. Paalis na ako tapos naalala ko ito pa pala yung ano, dapat iputulong ko ito. So pag pinutol ko yun, itutusok ko lang naman. Uh, mahirap itong buhayin ka-Promdi. Uh, kala nyo madali lang itong buhayin. Uh, marami akong tinutusok niyan. Bawat putol ko, tinutusok ko sa paso. Yung iba naman sa, sa lupa, direct soil. So hinahayaan ko lang uh, hanggang sa nakikita ko na umaano rin siya, na tumutubo na lang siya at uh, lumalaki. So ayun. Yung mayana ko na wala ka-Promdi, natunaw siya sa sobrang ulan. Uh, marami akong prino pa, pero ganito lahat nangyari. Ayan o, wala nang mga dahon. Ito yung natira. So sana, uh, hindi ko lang alam kung saan pa ako kukuha ng mayana pag after dito, kasi wala na akong natitirang mayana dahil sa lakas ng ulan, two months, walang tigil. So kaya ayun, wala na tuloy akong mga mayana. Yung pink dito, pink na mayana dito, wala na. Ayan o, wala nang mga dahon, naubos. Uh, sana makasurvive siya. Kapag uh, nakasurvive naman siya, tuloy-tuloy pa rin yung ano niya. So yung pa rin naman yung ano ko dito, mga alagang mga bromeliads. Yung Dito sa ilalim nito may nangingitlog na manok. So, walang itlog ngayon. Wala siyang itlog ngayon. Inuunahan ko yung ate ko. <laughs> Hindi ko sinasabi kung saan nangingitlog yung manok kasi sa kanya yung manok na yon. So, ang ginagawa ko, kinukuha ko kaagad. Uh, tinatanong niya kung saan, ano, saan nangingitlog, hindi ko sinasabi. Pero binibigay ko naman yung eggs, uh, mga itlog sa kanya kasi naawa ako. Uh, yun na lang ka, katuwa niya, mag-ano ng kulik ng itlog ng kanyang manok, sa manok niya naman yun. So ayan ka Promdi, makakalimutan ko pa ito. Palagi itong nasa isip ko, sabi ko lalagyan ko ng ano, ng ano para hindi matumba. Ay, natumba oh. Hindi ko lang alam bakit natumba ito. Sayang. Lalagyan ko siya ng kahoy para ma, uh, tumayo. Ay, natusok pa ako. So ayan ka-Promdi yung aking ano, garden, uh, front yard. Uh, maganda pa rin. At siyempre dahil napalitan ko na ito, siyempre balance na yung ano, balance na yung ano niya, kulay niya. Uh, wala na yung malalaking kalatiya dito. So expected na lalaki din ito, gaganda dito yung makulay na croton katulad sa kabila. Katulad nito ka-Promdi, oh, uh, pinutol ko na ito kasi sobrang ganda ng croton na ito, pero pinutol ko siya uh, dahil natatakpan siya nung ano, anong kalatiya na yung giant kalatiya, hindi siya maka ano, hindi siya makausbong. Kaya anong nangyari, hindi gumanda. So ngayon pinutol ko ulit siya, yan marami siyang branch. Uh, pito, uh, walong branch kapag uh, natuluyan, kapag uh, uh, tuloy-tuloy yung pag-ano sa kanya, ang ganda niyang ka-Promdi kasi maganda yan. Uh, parang ganito yan, no? Parang ganito siya. So magandang kulay niya. So lahat naman na tinatanim ko dyan na croton, favorite ko ay yung maganda yung kulay. So ayan. Mamimiss ko yung garden ko. Uh, mga, hindi ko lang alam kung ilang buwan, two months, three months. So ayun, uh, maghahanap kami ng makakain namin para pag uwi ko may pang ano naman ako, budget na naman ako para magtambay dito. So ayun. So yung walang kasawa-sawa na, walang nakasawa-sawa na, uh, anong tawag dito? Anthurium magnificum. So mas parang masiyang siya doon sa ano, kaya lang doon kasi ka-Promdi hindi naiinitan dito, at least ka, pa, kahit pa paano natatamaan ng araw. So gagandang kulay nila kasi pag kaya lang kapag ano, kapag masyadong maaraw nasusunog yung dahon ng anthurium. So ano pa naman ngayon, uh, tag-ulan pa naman ngayon, so tamang-tama pag balik ko, uh, magsa-summer na, so maalagaan ko rin naman sila. Hope na alagaan din siya ng kapatid ko.
Ayan. At siguro sa pag-uwi ko marami ng ano, marami na siyang flowers. Yung ano ko dito, yung yellow bell. Hope na marami na siyang bulaklak pagdating ko dito. Tapos yung aking ano, uh, garlic vine. Ayan, maganda rin ang aking garlic vine. Tapos syempre dito wala akong mga flowering plants dyan. At ayan. Uh, mga ano lang yan ka Promdi, parang hindi ko alam mga tawag ng halaman na yan. Basta uh, bromeliads, anthurium, uh, philodendron, mga ayan. Pero uh, dito kasi pag gustong gusto ko pag ano, pag galing ako sa labas, pag pumapasok ko ng gate ko, itong nakikita ko parang ano, uh, ang saya-saya, parang very ano, uh, very maaliwalas, very cozy ang dating niya. Kaya parang uh, masaya pag ano nandito ako, parang sarap pa tumira. Uh, siyempre mamimiss ko tong bahay ko kahit na uh, saglit lang naman ako mawawala. Ayan. So ayun po mga ka Promdi, marami pong salamat sa inyong panonood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe ay in-invite ko po kayo na mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. At sana sa pagbalik ko, magandang maganda na yung garden ko ulit. At uh, ayun, marami pong salamat sa inyong panonood. At yun nga po, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung notification bell. Marami pong salamat. Muchas gracias and Dios mabalos.